Ito na nga pala guys yung video. Yung mga nagtanong sa akin kung ano yung mga bearing ano sa loob ng makina nitong uh, Honda X R M one two five. So ito siya ngayon. Ito nakalas talaga, no. Yan. Motor ko po ito since two thousand eight. Yan ito. Ito na po siya. So in-overhaul ko po siya. Tagal ko na pong hindi nagamit. So nakailang bore na rin, ang dami. So ito po yung mga bearing niya, bearing niya sa loob ng kanyang makina mismo, ano. So simulan natin dito sa kanyang crankshaft. Dito sa dalawang ito. Yan, crankshaft. So ito pinalitan ko itong isa. So namili akong bago. So ito siya. Kanyang bearing. Number I C uh, sixty-three twenty-two. So ayan siya guys, sixty-three twenty-two. Bearing ng kanyang uh, crankshaft, ano, ito. So dito naman tayo sa kanyang cam muna, sa cam. So punta tayo sa kanyang cam. Number nitong nasa taas nito, ito yung pinakamalaki, yung malaki niya, yung nasa outer side is six nine zero five. Uh, hindi ko alam kung six nine zero five yan, ano, pero parang six three zero five yan. Pero ang nakasulat is six nine zero five eh, oh. Kitang-kita nyo naman guys, di ba? Oh, six nine zero five talaga. So di ko alam kung yan talaga ang tunay na ano niya, no. Yan yung dito. Sa side na to, yung maliit, binaklas ko na. So ito siya. Ayan naman, oh. Ang nakasulat, kita nyo naman guys, is six nine zero two. O, ayan. Para malinaw lang, ano. Kita naman, you know. Hindi siya six three zero two. Ayan, six nine zero two talaga siya. So, di ko alam. Basta yan ang nakasulat. Kung ano yung nakasulat guys, yun yung inaano natin na pinapakita, no. So, ito naman, yung sa kanyang ano ito, clutch housing. Sa clutch housing, dito. Dito yan. Yan, sa clutch housing niya. Uh, ito medyo malinaw siguro, six zero zero three. So yan guys, six zero zero three, ano, kita nyo naman. Oh. Yan yung sa clutch housing. Sa cam, dalawa. Uh, dito naman tayo sa kanya, ano mismo, crankcase na tayo. Punta tayo sa crankcase. So, so tabi muna natin yan. Ito yung crankcase. Dito tayo sa kabilang side ng kanyang crankcase. Ayan. Ayan, puro original pa po yan guys. Original pa po lahat ng mga bearing ng motor na to, ano. Liban dito sa isa, yung pinakita ko sa crankshaft kanina, napapalitan ko kasi ito yung dati niya. Yan, ito yung dati. Yan, ito yung dati. So ito tayo, dito tayo sa uh, transmission. Yan, transmission niya sa side ng kanyang uh, tawag nito, sprocket. Sprocket yan guys. Transmission sa sprocket. Ayan o. six two zero three. So para makita yung malinaw, ano, six two zero three. Pareho po siya ng mga Bajaj, Bajaj, yan, no? Bajaj one two five, Bajaj one hundred. Ah, crank, ano yung tawag dito? Transmission. Yan, ganyan din, pareho sila. So ito tayo sa kabilang transmission naman. Ito. Para malinaw talaga. Papakita ko isa-isa sa inyo. Yan, para malinaw, ano. Ayan, oh. six zero zero one. So ayan, kita nyo na, six six zero zero one. Yan, o, to, tapos na tayo dito na part. Sa kabilang part naman tayo. Ito. Yan. Tabi muna natin yan. Ito wala, walang bearing to ha. Kasi Kickstarter to, walang bearing yan. Baka may magsabi na may bearing yan dyan. Wala, walang bearing yan. So dito tayo, itong isa. Ito sa may part, tanggalin natin to. Tabi muna natin dyan. Dito tayo. Ayan. Ito yung kanyang ano ano. Oh, ayan. Tawag ba dito? Baliktad ba to? Ayo, tama tama. Lining. Ito yung sa lining. Yan, tapos ito naman yung sa likod niya. Ito yung lining. Yan. So, yung malaki. Yan, ito yung malaki. Yan siya, oh. Yan, yung malaki.
Dads ng isang bag.
six two zero three. So, pareho lang sila nung isa. six two zero three. Pareho lang sila nito.
Kabaloy ni Papa.
six two zero three transmission, ano? Counter.
Singgali amigo.
Oh, ito, ito yung sa lining, ito yung sa lining. Tapos dito tayo sa kabila. Itong isa. Yan, pareho lang ng mga bearing sa mga hub. Sa hub. Sa hub natin, pareho lang. Yan, oh. Medyo dumilim na yung aking camera.
No, no.
Ayan siya, oh.
Oh, no.
six two zero one. Ayan, guys. Oh. six two zero one. So, yun guys, sana na, ano, nasundan nyo yung mga video, uh, tawag na pag tutorial ko, ano. Wala na ibang bearing. Ito, stick bearing naman to. Isa ano naman to. Uh, tawag nito. Nasaan na ba yon? Hindi yan. Yung, ito, ito. Dito yan sa loob niyan. Yan. Yan, dito. So, wala na. Wala na akong nakalimutan, guys. Ano, I hope wala akong nakalimutan. At sana nagustuhan nyo. Yan. Sana nasagot ko yung mga tanong ng iba. Ito. Wala na. Wala na bearing dito. Wala na. So, yan lang guys. Kung nagustuhan nyo yung video, panoorin nyo pa yung iba natin mga tutorial dyan. Paano pagbuo nito. Paano mag-overhaul ng X R M one two five. Nandiyan na. Nai-upload ko na lahat-lahat nandyan guys. So, ayan. Maraming maraming salamat sa inyo. Ayun, kung may mga iba pa kayong katanungan, pwede kayong mag-ano sa akin, mag-comment sa comment section para magawa natin ng video tutorial. So ito, wala naman tong mga bearing dito. Walang mga bearing yan, di kagaya ng mga Bajaj na may mga ano pa dyan. Ah, tawag nito dito sa loob, pero ito yung bearing niya. Yan, ito. Ayan yung bearing.
Yan. So, wala namang number yan. Kasi palit ka na, palit, palitan na lang kaagad to ito, itong rocker arm ang tawag dito. Yan, palit ka kaagad. Pag halimbawa nasira tong bearing nito, maingay rin. Yan, kumakalog-kalog yan dito. Ayan, uh, wala nang ibang bearing. So, yan guys, maraming maraming salamat sa ilang minuto nating pag ano no, paggawa ng video. Mm, wala na, wala na akong nakalimutan. Ayan, ang nawala lang talaga dito is yung isa dito. Ayan, dito na part may nawala. Ayan siya guys, oh. Ang, ang natira is spring na lang. Ito. Ito siya. Yan, ito. Ayan. Yun yung nawala. May nawala na part. Yan. Pero wala naman, di naman yun gaano ka, ganun ka-importante. Ayan. So, huwag nyo kalimutan mag-subscribe guys. At paki-bell all na lang para po sa ano, ma-update kayo pag may mga bago akong upload videos, ano, mga upload about sa tutorial ng motor, pag-a-align, lahat. Ayan na, uh, kuwan kasi tayo, random ano tayo eh, content. So yun guys, thank you for watching guys. Maraming maraming salamat sa pagtsatsaga nyong panonood. Thank you.